Kaya ng girls magluto. Basta lang may recipe ganun. Ayan, si Stako kaya niya magsinigang.
Antok. Patayin mo, patayin mo! Ilabas mo, ilabas mo, ilabas mo! Ilabas mo!
Ate Jo, kaya niya mag pork steak, ganun. So, parang meron lang ano, kanya-kanyang Ate Aya, Shanghai. Si Ate Maloy, cookie, di eh. Bebe, kaya rin niya mag-banana bread. Sarap ng banana bread niya. Si
Are you guys enjoying?
Mix. Si Mix maganda. <laughs> Ako, ano, pansit canton, ganyan, hotdog. Mga prito-prito lang, mga cute-cute lang.
I like my hot dog black. I like it when it's not fully burned, it's totally burned.
Si Ate Colette, ano ba yung specialty niya, Ate Colette? Ano din, pork steak din.